Taong 2000 nang lumuwas kami ng Maynila para doon na manirahan. Taxi ang naging hanap buhay ni Papa. Sanay siyang magkwento ng mga pasaherong naisakay niya. Pero may isa siyang karanasan na hanggang ngayon ay hindi pa rin niya makalimutan. Noong gabi ng March 12, 2001, pumara kay Papa ang tatlong binata. Isa ang naupo sa harapan, dalawa naman sa likod. Masigla silang nagkukwentuhan tungkol sa eskwela, sa mga babaeng gusto nilang ligawan, at higit sa lahat, ang excitement nila para sa isang party na pupuntahan. Hindi pa kabisado ni Papa noon ang mga pasikot-sikot ng lungsod, kaya't nakiusap siyang ituro ng mga binata ang eksaktong lokasyon pagdating sa timog. Pagdating nila, bumaba ang dalawa at naiwan ang isa sa likod para mag-abot ng bayad. Habang naghihintay si Papa, tumingin-tingin muna siya sa paligid. "Manong, ito po bayad." Ngunit nang lingunin niya ang binata, wala na. Mabilis na bumaba si Papa ng taxi at hinanap ang tatlo. Subalit parang bula silang naglaho. Walang kahit anong bakas. Lumipas ang mga araw, nanatiling palaisipan kay Papa ang karanasang iyon. Hanggang isang gabi, may naisakay siyang dalawang babaeng nagkukwentuhan tungkol sa isang trahedya. "Buti na lang hindi ka pinayagan nun. Alam mo namang papayagan lang din ako kapag kasama ka." "Oo nga eh, grabe yung nangyari sa Ozone. Kung nagkataon baka kasama rin tayo sa mga namatay sa sunog." Doon biglang nanlanig si Papa. Bumalik sa isip niya ang tatlong binatang masayang nagkukwentuhan sa loob ng taxi, excited para sa isang party. March 12, 2001, Ozone Disco. At mula noon, sa tuwing napapadaan siya sa timog, hindi maiwasang bumigat ang pakiramdam niya. Ang alaala ng mga binatang iyon ay tila nagpapaalala na may mga kaluluwang hindi pa rin tuluyang nakahahanap ng kapayapaan. Hanggang ngayon, nananalangin kami. Sana ay tuluyang nang matahimik ang mga biktima ng trahedyang ito. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat!